Okay, good evening and Merry Christmas. Alas 11:30 ng gabi, December 24, 2023. Okay, Merry Christmas, Happy New Year. Okay, palagi lang tayo nag-iisa nito. Nasa lot 3 ako. Malaking area to. Lote. Nag-isa lang ako dito. Palagi naman ganon. Sa loob ng maraming panahon, palagi ako nag-iisa sa Christmas. Tapos, doon sa lot 2, kasama namin, the same company sa lot 2, isang guard din lang doon. Ito, tinatawag na lot 3. May mga sasakyan tayo doon. May mga sasakyan. Marami doon sa dulo. Maraming mga sasakyan. Tapos doon sa lot 1, may isa sa main gate, may isa sa back door, may isa sa production. Tatlo sila doon sa lot 1. Tapos doon sa 2M, may isa ding guard doon. <laughs> Nag-isa lang. Katulad ko, nag-isa lang ako dito. Nag-isa lang ako dito. Most of the time, ang Christmas ko or New Year, eh, palaging nag-iisa lang. Nag-iisa yan. Okay. <laughs> Oh, mingaw, mingaw, lungkot, oh, lonely. <laughs> Anyway, Merry Christmas and Happy New Year po sa lahat. Lalo na sa mga mahal ko sa buhay, sa akong misis, sa akong mga anak, sa akong mga pag-umangkon, sa akong mga igsuon. Anyway, Lord, salamat po sa good health namin lahat. Salamat po, salamat. Jesus, thank you. Mahirap man ang buhay pero salamat pa rin. Salamat sa good health talaga. Sa life, sa among kinabuhi. Thank you po. Sa buhay namin, salamat po. Lord, tulungan mo po ako. Tulungan mo ako nga makatulong sa mga anak ko. Please, please po. Maraming paraan, Jesus. Isa na dito yung social media. Tulungan mo ako. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you.